Pero at least, hindi ko sinasabing tama na, di ba, na hindi mo siya sinabayan sa pag-aalaga ng relationship niya. Hindi ko sinasabing tama na wala kang paki sa kanya, basketball lang talagang gusto mo. Pero at least, in-acknowledge mo yon at hiniwalayan mo siya at pinalaya mo siya. Di ba? Yung iba kasi, di ba, yung ibang lalaki, di ba, wala naman nang nangyayari pero hindi niya pa binibigyan ng kalayaan yung isa kaya hindi kayo parehong nakaka-move on.
Nahiya na siguro eh, oo. Correct.
At least, yung freedom, yun man lang.
Opo.
At least po, pinili niya, may pinili po siya sa aming dalawa.
Yeah.
Yan.
Naging tapat ka din naman dun sa...
Opo, nagsabi naman po sa kanya.
Hindi mo pinahaba yung wala naman na eh.
Opo, hindi na po, wala na pong ano, paligoy-ligoy.
Yan.
Pero anong pakiramdam nun, Amber, nung sinabi niya yun na hiwalay na tayo? Freedom ba o medyo sakit?
Siyempre po may freedom, pero siyempre yung sakit di po mawawala. Kasi siyempre yung laro, parang pwede mo naman sana pagsabihin, kaso bakit yun talaga? Pwede ko naman siya intindihin lang na habang naglalaro siya, ganun.
Sakit muna yan eh. Lalo na kung... Di ba minsan nga, sa sobrang sakit, hindi mo naramdaman agad kung paano sinabi at kung nasan ka nung sinabi yun, anong ginagawa mo nung sinabi yun. Ikaw, anong nangyari sa iyo?
Opo, kasi working po ako nung nag-chat siya ng ayaw niya na eh.
Chat lang din.
Opo, chat po muna yon.
Ay, sa chat.
Gabi, tapos working po ako. Break ko lang sa work. Tapos, yun po, sabi ko, sige mamaya ko na isipin kasi ayoko madala siya sa work eh, kasi call center po ako that time.
Mm.
So, yun, sabi ko bukas ko na ayusin or mamaya pag uwi ko. Kaso nung tinry po namin ayusin, right, nung 28 po, hindi na po talaga.
Mm.
Nag-decide na po talaga kami na mag-separate na po.
Nakaka-anxiety yun eh, during work.
Mm-mm.
Diba? Kasi may gagawin ka pa eh.
So may nag-text sa'yo, ayoko na.
Gulo sa utak nun, dahil.
Nadaanan mo, ayoko na. Tapos
After 1 year and 4 months.
Kahit pinipilit mong mamaya na yun, ay, yun na yun eh.
<laughs> Andun na yun. <laughs> Andun na.
Yung ginagano na yung utak mo nun eh.
Biniblender.
Throats. After nun, anong epekto sa'yo? Hindi ka ba napaso sa mga lalaki? O napaso na sa pagbibigay ng damdamin? Yung hindi ka ba natakot na, ayoko na ulit magmahal kasi mamaya magmamahal ako tapos ako lang. Yun ang masakit eh. Yung ikaw lang ang nagmahal. Kaya sa susunod, pwede nga ang effect nun, ayoko na, hanggang ganito lang bibigay ko kasi sinasayang lang.
Napunta po ako dun sa point na kung ano na yung ibigay sa akin, yun lang din yung ibabalik ko. Reciprocate na lang po kasi po parang nauubos po ako pag ako na lagi nagbibigay eh, ng time, ng understanding. Kaya yun po, sabi ko, inisip ko na na kung ano yung bibigay mo, yun din yung babalik ko.
Eh, pero Ako kasi naniniwala ako na kung ako sa akin, eh, hindi ko, as much as possible, I will not allow my trauma
To change you.
para pahirapin yung sarili ko na maglabas ng kabutihan, ng pag-ibig. Yung dahil lang sa ginawa nitong lalaking to, pipigilan ko ng maglabas ng pag-ibig.
Mm. Tama naman.
Pipigilan ko ng magpakita ng maganda sa susunod kong iibigin. Yung ganun. Kung ako yun, yung just let it flow. Just love again and again and again and fail again and then try again
Mm.
Yeah.
until you meet that.
Kasi kawawa naman yung susunod eh, no? Wala naman siya nagawa dun sa...
Yeah. Tsaka ikaw din, hindi ka magiging kontento pag yung alam mong may pinipigil ka.
Mm. Na,
Masasabi mo po sa sarili mo na hindi naman ako to.
Yeah.
yeah.
At saka habang buhay na lang nakakabit siya sa'yo, kahit wala naman na kayo, yung yun ang masakit, diba? Wala na kayo, pero yung epekto niya sa'yo nandoon pa rin, yung pain nandoon pa rin, yung trauma nandoon pa rin, hanggang sa nakaapektuhan sa yung lahat ng ginagawa mo.
Tsaka siguro,
Naiintindihan kita ha kung bakit gano'n ang effect mo, talagang normal yun. Kasi magkakaroon ka nga ng trauma eh, pero sana ma-address mo yun at huwag mapigilan nun ang paglabas ng pagmamahal mo.
Mm.
yeah.
Okay, yes sir.
Tsaka mas maganda siguro isipin na siguro kaya nangyari ito dahil mas merong mas better na papalit.
Mm.
Diba? Mas maganda yun eh.
Mas deserve mo.
At least may nag-ano ka eh, nang nilook forward mo na minsan talaga nangyayari mga bagay, pinahihintulutan ng panahon para <laughs>
Nag-host ka, ayoko mag-distract ka habang Saan Makati?
thank you, thank you. Para makakuha ka ng better person.
Lagyan ko ng krus ha para mawala.
Tsaka bata nyo pa naman.
Thank you. Ay, lamok.
Ay, sorry.
19 years old pa lang kayo. Marami pa yan. Marami pa mang
19, marami pa.
Yun.
Oo.
darating.
Malayo-layo pa ang tatahakin ninyo.
Opo.
Oo.
Thankful din po ako nun kasi nasabi ko din po na ano, yun po, tama po, sa baka ito yung ano, pinaghiwalay kami para makakita pa ako ng mas tama sa akin, kung sino talaga yung para sa akin.
Yeah.
Lo.
Hello? <laughs> Bakit ano sabi mo? Hello?
Ano sabi mo?
<laughs>
Ano sabi mo, Emil?
Ano naging epekto sa'yo ng pagkawala niya? Pinanghinayangan mo ba siya? Kasi sabi mo, okay siyang girlfriend eh.
Ano?
Oo, nakakatawa, masaya.
Opo. May ano, medyo nami-miss lang po pag mag-isa na lang din po ako. Para nami-miss ko po yung mga pinagsamahan namin, masaya po talaga. Ganun.
Hindi mo siya tinext.
Sorry.
Hindi mo siya tinext kahit isang beses nung naghiwalay kayo.
Tinext, pero ang
Hindi na.
Hi.
text niya, may liga sa inyo.
Wala na po.
Yun ang tinext niya.
Sali ako eh.
Pwede ka sa inyo.
May liga sa inyo.
Papasok mo naman ako.
Wala na po, di ko na po trinay na mag-text.
May available na court dyan.
Hindi, Emil, ba't di nakipaghiwalay ka?
Kinamusta mo siya?
Bakit through chat? Bakit di mo sinabi in person?
Yeah.
Then nung...
That's, nako, ang ganda nun. Pag, nako.
Then, chinat ko po siya muna nung araw po na yan.
Oo.
Tapos nung kinabukasan po, lininaw ko po sa kanya, naipag-meet po ako sa kanya nun. Tapos yan, sinabi ko po, in-explain ko po na gano'n. Hanggat sa pumayag na rin po siya. Kasi madami na rin pong attempts na Makikipag-iwalay po talaga ako. Kasi nahirapan na, nakikita ko na rin po, nahirapan na rin po sa ugali kong ganun. Tapos eh ayaw pa niya po kasi kaya pa daw niya po, niintindi niya ako. Kaso, yun, bumitaw na po talaga sa uli. Okay. Tapos nagkasundo na lang po.
Mm-mm. Oo. Kaya huwag mo sisihin yung sarili mo. Isipin mo na lang, nagmahal ka lang naman eh. At ano man ang nangyari dun sa pagmamahal mo na yon, nasuklian man o hindi, huwag mong payagan yun na maging less loving ka sa susunod. May asthma ka? Ah, wala.
Eh, naiiyak si ano, Amber.
Iiyak siya.
You wanna hug?
Hug mo siya, Emil.
Nako.
Ay, hindi. Hug mo siya din, Kim.
Naiiyak din si Emil.
Gusto niya hug. Gusto ni Emil lang naiiyak si Emil.
Pagkatapos na marinig ko yung ginawa niya kay Amber, yayakapin kita.
Pag baka kiligin ako.
Charot, di joke lang, joke.
O sige, hawakan mo na yung bigote para tumama.
Hindi, hindi. Minsan kasi mapapaisip ka din talaga eh, na mas magandang yung dahilan ng paghiwalay nyo ay babae o tao. Hindi eh. Laro. Yung, bakit ganun? Hindi ba ako, ano, kasing saya ng isang laro?
Pero kung ikaw mapupunta sa dalawang sitwasyon na pwede kang mamili, saan mo pipiliin na ipagpalit ka sana? Sa laro o sa tao?
Sa tao, para may panggalitan talaga ako, para makita ko talaga kung ano ang nangyayari sa kanya.
Ah.
Yung laro kasi hindi eh.
Oh, be careful what you wish for.
Oy!
Oo.